Natigil ang girian ng dalawang naglalabang grupo sa S G A B A R M M matapos mamagitan ng militar. Na-recover din ng mga sundalo ang ilang mga kagamitang pandigma. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Pinawi ng militar ang tensyon sa pagitan ng dalawang naglalabang grupo sa Barangay Barongis, Ligawasan Special Geographic Area B A R M M matapos mamagitan ng tropa ng fortieth Infantry Battalion. Nagkagirian ang dalawang grupo araw ng Miyerkules, October twenty-two, twenty twenty-five. Sinabi ng commanding officer ng forty I B, Lieutenant Colonel Erwin J. Dumaghan, pasado alas sais ng umaga nang makatanggap sila ng tawag mula sa isang concerned citizen hinggil sa nagaganap na palitan ng putok sa Sitio Tuka ng nasabing barangay. Mabilis na rumisponde ang tropa ng forty I B upang pahupain ang tensyon at pigilan ang posibleng paglala ng tensyon. Nabatid na ang unang putukan ay tumigil nang dumating ang tropa ng kasundaluhan, pero muling nagpaabot naman ang dalawang naglalabang pangkat dahilan para mamagitan ng mga elemento ng forty I B. Napag-alamang ang girian ay kinasasangkutan ng magkalabang grupo ni Makli Adam at Taib Sampulna. Si Sampulna ay kasalukuyan ring nagsisilbi bilang barangay kagawad ng naturang barangay. Dakong alauna ng hapon, na-recover ng mga sundalo ang pitong iba't ibang uri ng matataas na kalibre ng armas, kabilang na ang isang granada sa lugar ng insidente habang nagsasagawa ng clearing operation. Samantala, isa ang naiulat na nasawi sa panig ni Taib Sampulna. Ipinaubaya naman ng militar sa kapulisan ang pagsasagawa ng investigasyon upang matukoy ang tunay na dahilan ng nasabing sagupaan at upang masiguro ang pananagutan ng mga sangkot. Tiniyak naman ni Brigadier General Ricky Bunayog, commander ng six oh second Infantry Brigade, na patuloy ang presensya ng mga kasundaluhan sa lugar upang maiwasan ang posibleng paglala ng tensyon. Samantala, pinuri ni Major General Donald Gumiran, commander ng Western Mindanao Command, sixth Infantry Kampilan Division at Joint Task Force Central, ang maagap na aksyon ng mga kasundaluhan at lalong-lalo na ng lokal na pamahalaan ng Ligawasan sa pamumuno ni Mayor Boy Hashim Mama sa pagpigil sa posibleng mas malalang armadong labanan. Tiniyak din ni Major General Gumiran na mananatiling alerto at nakahanda ang Joint Task Force Central sa pagpapanatili ng kaayusan, katahimikan at seguridad sa buong rehiyon ng B A R M M at kalapit na mga probinsya. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.